Ayan mga lods, at naka-welding na ulit ang ating binubunot kanina at mm, naputol uling muli ay winilding uli natin. Kaya ngayon naka-welding na ulit, ikot-ikutin lang natin uli at dahan-dahan lang para hindi maputol uli. Yan. Ayan mga lods, ikot-ikutin na natin.
Ang mga kalas din ay ang tuloy na kalas bilog din. Yan. Eh, wala talaga. Wala. May na. Kailangan sa to yung bilog. Pag yung bilog na pang kalas, wala bilog ay. Eh. Sasabihin ko pala dito, tayo ng bilog, kaya yung bilog ang mga kalas mo. Kailangan yung pangkalas ay bilog. Kaya natin lahat. Ha? Yung naman pa. Building ay.
Ay, mas matibay.
Mas mahal yung building.
Mas matibay yung kaysa doon sa ano ay.
Matibay yung welding kaysa dun sa dati, sa original.
Kaya, kaya.
Ayan mga lods, oh. Ayan, bunot na siya, oh. Ayan, bunot na mga lods. Init-init pa. Okay mga lods, uh, dahil nabunot din natin yung ating binubunot kanina ay okay na, napagtiyagaan din natin. Kaya kailangan lang medyo konting pasensya sa pagbubunot dahil mahirap talagang bunutin pag gaganyang mga matagal ng kinalawang. Kaya ngayon mga lods, magandang umaga muli.